Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand eleven? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum, bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng one hundred pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na fifteen percent para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand eleven? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum, bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng one hundred pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na fifteen percent para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na ten peso coin year two thousand eleven? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum, bronze at copper nickel at may timbang na eight point seven grams? Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng one hundred pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa ng kabuoang bilang na fifteen percent para sa baryang ito ayon sa ating numista? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi-hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.